Good day everyone! Welcome here at Kalon's Farms. My name is Dan Kalon, ang inyong tour guide sa agrikultura. Today, ang pag-uusapan natin is all about uh, dito sa farm, specifically yung ating mga pananim, no? Uh, yung saging natin, mga fruiting trees na itinanim for the past four years, no? Nag-start tayo magtanim dito sa farm. Today, May twenty-two, twenty twenty-five, i-update ko kayo dito sa ating mga pananim and so on. So on our last video, pinakita ko sa inyo yung update sa ating mga dwarf coconut. Katulad nitong nasa likod natin na to, na dwarf coconut natin. So, maraming mga dumating na mga challenges, no, sa atin dito sa farm. So akala, so akala kasi ng iba, may farm ka, big time ka na, no? Yes, pwede kang maging big time talaga sa farming, no? Pero kung mga, especially if you have the capital, especially kung malaki-laki ang capital mo and ma-manage mo ng maganda yung farming, ma-prevent mo yung mga unwanted events sa farm. So tayo sa mga unwanted events dito sa farm, hindi tayo nakari-, nakaligtas. Unang-unang naging challenge natin dito is yung maintenance ng farm, no? So hindi madali yung maintenance ng farm. And unang-una, sa dami ng tanim natin dito, ah, mga saging and so on, prutas, niyog, mangga, at marami pang iba, mga, mga fast growing crops katulad ng mga mais, kamoteng kahoy, ah, ano pa ba? Lahat ng pwede nating ah, makain, no? Mapakinabangan. So hindi tayo nagtatanim dito ng hindi natin mapakinabangan or hindi natin makain, ano? So ayan, pakita ko sa inyo, may bago kaming tanim dito na kamoteng kahoy. Ito. So ito lahat to kamoteng kahoy. Hanggang dun kamoteng kahoy. And yan, marami pa. Ano pa yung this twenty twenty-five din, nag-start tayo magkaroon ng poultry layer. Di ko alam kung naririnig nyo yung poultry layer natin. Ayun o, yung ating poultry layer. Marami na tayong na-introduce dito sa farm na mga projects. And hopefully, sa mga susunod pang mga years, days, months, ay marami pa tayong i-implement na project. So, abangan nyo po yan. Ah, ngayong naibalik ko na yung aking, ah, YouTube channel, no, na gawa na ano natin, baga balik tayo sa YouTube. Balik tayo mag-upload sa YouTube. So maraming salamat nga pala sa mga viewers natin, more than three thousand plus viewers. So shoutout sa inyo pong lahat. So ngayon, pag-usapan muna natin muna yung ating mga saging.
No? So, yung saging natin, for the past, nag-upload ako ng saging more than three years ago. No? So, pinag-usapan natin kung magkano yung potential na income. So, for the past almost four years na since tinanim yon. Siyempre, tinanim namin yon one year back, no? Tapos saka ako nag-upload nung nag, namumunga na sila. So, kapag ka pagtanim mo ng saging, especially itong saba na itinanim namin, maghihintay ka ng ten to eleven months bago ka maka first harvest or magbunga karamihan ng mga itinanim mo. So, pag-usapan natin dito sa video na to kung ano yung kung ano-ano yung mga challenges sa pagtatanim ng saging, pag-aalaga ng saging, specifically itong saging na saba. And ano yung mga potential na pwede mong kitain and potential loss na uh, maging problema mo or mga potential na maging problema mo kapag ka nagtanim ka ng mga saging na saba. So, unang-una, pag-usapan natin yung potential na kita. So, for the past three years, nakarami na kami ng harvest, no? Actually, yung ipinuhunan namin ay nasa nabawi na namin, more than nabawi na, no? Before magkaroon ng problema, kasi nagka-problema. Uh, kung sumusubaybay kayo sa ating video, especially nung sa YouTube, na-upload ko din dito sa TikTok as shorts yung naging ano namin dito sa farm, naging problema namin last year lang is nasunog itong farm, natusta, nagkaroon ng grass fire and nag-cause ng syempre lahat talagang burado, almost burado yung ating mga saging. But alam nyo naman ang saging, etong katawan ng saging na to, punong-puno ng tubig. So basically, mahirap na mahirap itong patayin ng sunog. Kung mapapatay man nila yung main trunk, yung main body, mabubuhay pa rin yung kanyang mga subwal or yung mga daughter plants. May uusbong pa rin ng mga daughter plant. So, one year ago yon, no? So, inano namin, minaintenance namin, tinira namin yung pinaka-healthy na daughter plant, tapos pinasibol ulit namin yung mga saging namin. And then, uh, yun, nakadalawang harvest na kami since then. Nung nasunog, one year ago, naka, imagine mo, nakadalawang beses na kami naka-harvest. So, ang total na na-harvest namin is mga one hundred fifty kabuwig or yung buong saging. Yung Yung buong saging katulad nito. Yan, buong ganyan. Uh, one hundred, more than one hundred fifty pieces niyan yung na-harvest namin. So one hundred fifty times mo lang sa naging presyohan namin dun sa buyer na eight pesos and fifty centavos. So kayo na po magmat doon. So yun po yung kinita natin. At uh, ano pa, syempre hindi lahat nun sa atin. Syempre may mga naging katulong tayo sa pag-harvest, sa may mga naging katulong tayo sa pag-harvest and sa pagme-maintenance. So lahat ng mga uh, taong yon ay syempre napartihan natin sa kita. So yun yung the best part is nakakatulong tayo sa mga kapwa natin, kapag anak natin na nangangailangan, no? Nabibigyan natin sila ng uh, mapagkakakitaan, uh, konting pangbigas, ano, pandagdag sa uh, pang-araw-araw. So yun yung isa sa pinaka the best part sa ganitong business, no? So hindi lang para sa iyo, uh, para sa iba din. Potential income generating, yes, positively. Uh, depende na lang sa pagmamanage nyo, maintenance. So isa sa natutunan ko nung uh, hindi pa nasusunog yung aming farm, sobrang dami ng cluster ng aming saging. Talagang tambak na tambak itong saging na to. So sa isang cluster na ganyan, sobrang dami nila. So ngayon, ito mini-maintain namin, isa lang. Tapos saka namin pasusundan ng bagong subwal or daughter plant kapag ka malapit na mamunga katulad nito. So mamimili na, mamimili na kami dito sa mga daughter niya kung sino yung pasusunod din natin sa uh, mother plant. So ganun lang yung sistema namin. Parang yung saba namin naging lakatan. So mas madali maintenance and mas madali i-manage yung mga bunga, mas madali i-manage kapag ka nag-harvest. Uh, all around, mas madali po siyang i-manage kapag ka konti-konti lang yung ating mini-maintain na mga saging per cluster. Pero kapag ka tinotal natin yung buong farm, cluster ng farm is more than papalo yan ng mga six hundred. So every two months nag-harvest kami. Hopefully, ayun, ma-hit namin yung mga uh, target naming harvest dito sa area namin. So yung area namin is more than one hectare and pinuno talaga namin to ng saging. Uh, mga five meters lang ang distance ng etong saging papunta dito sa saging. Mga four to five meters lang. And naka-intercrop tayo ng mga major plant natin katulad nitong mga coconut. Hanggang dun, puro coconut, at meron tayong mga tanim na mga fruiting trees din katulad ng mga rambutan, lansones, durian, langka, marang, at uh, marami pang iba na marami pang ibang prutas na pwede nating maging potential na pagkakitaan or maging uh, for consumption lang.
So, yon. Ano pang problema? So, under-maintain. So, kapag ka na-under-maintain yung ating mga saging, isa sa magiging challenges mo dyan is magkakaroon ng mga uh, infection, sakit yung mga saging natin, fungal, and so on na makaka-affect sa quality ng ma-harvest natin. So, mas marami tayong marireject na mga saging kapag ka less yung ginawa nating maintenance. So, maintenance namin, after namin mag-harvest, katulad ngayon, kaka-harvest lang namin. So, na-maintain na naman namin. Natanggalan namin ng dahon, mga lumang dahon, na bawasan namin yung cluster ng saging. Yun yung pinaka magiging maintenance mo dito. Bawasan yung mga dahon or deleafing and uh, pruning, and bawas ka ng mga uh, subwal or mga daughter plant. Mas aalagaan mo yung mga tanim mo, mas uh, the more they give, the more they give back to you. So yun, yun yung isa sa mga dapat mong gawin kapag ka, uh, pagdating sa pag-aalaga ng iyong farm. And yan, update ko na din kayo dito sa ating mga dwarf coconut. So mga dwarf coconut natin, uh, magpo four years na din sila, halos magkasabay lang kasi sila ng saging. Um, four years ago. Almost four years ago. Kasi mag magpo four years to sa June, this coming June or July. Kasi one month na from June to August, yun yung time na pagtatanim namin. So konti lang kami, kasi kaming nagtatrabaho that time. So every day, ayan, kapag ka may time, makatanim kami ng ten, twenty pieces, okay na yun. So hanggang na-reach namin yung uh, maximum capacity ng farm sa mga mga tinanim naming mga coconut. So eventually, kapag ka nagsimula ng mamunga itong mga niyog namin, magbabawas kami ng cluster ng saging. Tapos focus naman tayo sa coconut farming. So yun lang. Potential na pwede mo kitain monthly. Ayun, katulad nga ng sinabi ko, ah, kahit yung pinakamababa lang na month na kitain mo every two months is dito sa isang hektarya, based dito sa farm, sa na-experience namin, at syempre depende din sa presyo ng saging sa lugar nyo, ay maganda talagang uh, pagkakakitaan, no? Pandagdag kita, no? Bukod sa mga hinihintay mong mga major crops mo, minor crops, meron kang saging, uh, makakatulong talaga, no? Isa sa pinaka maganda sa saging is pwede mong makonsume, makain. Ako paboritong paborito ko ang saging, mga idol, ano? Uh, Pwedeng, ah, kasi saging is very high in carbohydrate, sugar, energy, ah, almost complete na po siya, no? Minsan nga, inuulam ko pa to eh, ginagawa kong french fries, tapos piprituhin, tapos yun na yung pinakaulam, ketchup, panalo na. So yun, napaka, napakaganda ng tanim ng saging kasi very providing siya at saka sobrang nakakabusog. So ayan, hanggang dito na lang muna ang ating video. I hope na subaybayan nyo yung ating journey sa farm, uh, especially sa mga future projects po natin. Kung meron kayong mga comments, katanungan, pwede nyo i-comment dyan below. At uh, huwag nyo pong kalimutan na i-follow tayo, mag-subscribe sa ating channel. Follow nyo ako sa ating Facebook page and TikTok account. And hanggang dito na lang, marami pong salamat. Shoutout sa inyong lahat. See you next time.